Good morning mga tol. So yun, status ko ngayon sa trabaho. Yun, pagdating ng gabi, matutulog. Pag pagdating ng umaga, gigising, maliligo at papasok sa trabaho. Yun ang status ko ngayon sa buhay ko ngayon mga tol. Siyempre, kailangan natin magsumikap para sa pangarap natin mga tol. So nga pala, good morning, good morning sa lahat-lahat ng mga subscriber ko at followers ko sa aking YouTube at sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga sumusuporta. So ngayon, nakapagbihis na tayo, tapos na ako maligo mga tol para pumasok at para magbukas ng store doon sa store ng amo ko na Chinese. So ako yung nandun palagi. So nga pala, nangangailangan ko ng isang aplikante para magbantay din doon. So ulitin ko, good morning, good morning sa lahat-lahat ng mga followers ko at subscriber ko. So sa mga hindi pa nagsusubscribe, pakisubscribe ang aking YouTube channel na Renex T V and pakipindot ang notification bell mga tol para laging updated sa aking video <laughs> walang kakwenta-kwenta mga tol. So ayan, nakita nyo, nakabihis na tayo. So nakasuot na tayo ng sapatos mga tol. Ayan. She outfit check. <laughs> So ayan, so tinapos ko lang yung lahat-lahat ng mga gagawin ko mga tol. Ayan. So yun, nanonood tayo ng ano ko, vlog ko. So pinapanood ko yung vlog ko sa aking T V. So ayan. So hindi naman naka-attach yung email ko doon, kaya okay lang yan mga tol. So ngayon, punta tayo sa motor ko para ilagay itong susi mga tol, yung ano. I can never let me fall. Ayan, yan ang status ko ngayon. So ngayon, suot lang tayo ng aking jacket kasi nga medyo mainit ngayon mga tol. Ayan, kinuha ko mga tol yung aking jacket. Siyempre mainit sa balat ngayon ang ano, kasi tag-init na ngayon mga tol. At summer na. So magmamahal na araw na. So nga pala sa mga sa mga magbe-vacation diyan. So sa mga uuwi ng kanilang mga kani-kanilang mga probinsya. So mga tol, ingat-ingat kayo. So mag-enjoy kayo ngayong Holy Week, ngayong bakasyon. So napakahaba ng bakasyon ngayong Holy Week. Sana mag-enjoy tayong lahat. So kasi ako parang hindi rin ako makaka makakapaggala-gala, makakapagpunta ng ibang lugar kasi nga busy ako sa trabaho ko. So syempre kailangan natin unahin ang trabaho bago yung mga ibang bagay na yung mga tol para sa akin. So darating naman yung araw na, na makakagala rin tayo ng mga malalayo pagka okay na at stable na tayo sa ating buhay mga tol. So, so sa ngayon, ah, hindi talaga ako makaka, makakapaggala ngayong mahal na araw. Pakiramdam ko lang sa sarili ko yun kasi nagtry na ako magpaalam sa amo ko. So sabi ng amo ko, Wala kasing magtatao doon sa store. So ako lang yung ano kasi daw mga tol. So ayun, maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga nagsusubscribe at nagpa-follow sa akin. Sa lahat-lahat ng mga sumusuporta at laging nanonood ng aking vlog mga tol. Maraming maraming salamat. And she and bye-bye! So good morning, ayan. So suot na natin yung helmet natin mga tol para pumasok ayan. Ito yung motor ko, ano si thirty.
Hello guys.
So kita-kita na lang tayo mamaya doon mga tol. So alis na tayo. So good morning talaga uli mga tol.
Ganun pala ko rin kay Jen. Ito. Hello ano Jen.
Sino?
Hello.
Hello Jen!
Welcome to my guys.
<laughs> Ayan mga tol, so naliloloko tayo ng ating mga pinsan mga tol.
Hello guys.
So kabit ko lang sa holder phone ko. So mamaya papakita ko sa inyo kung saan ako papunta mga tol. Sige, bye bye! Morning mga tol, so nandito na tayo sa ating work. Good morning! So ayan mga tol, so pasok na tayo dito. Ayan. So ayan, dito na tayo mga tol. Ayan. So ayan. So lagay lang natin yung aking helmets. Oopia! Ah, mani popcorn. Ayan. So nandito na tayo sa aking pwesto. Ay, ayan. So ayan. So magbubuhay lang ako ng system. Buhayin ko lang yung mga, yung computer. Ito ang status ko sa aking buhay. Pag-uwi ng trabaho, kakain, matutulog, gigising, papasok ulit sa trabaho. Ayan. Yeah. So buhay na. Ay. Good morning. Oh. Ayusin ko lang lahat ng mga dapat ilagay dito. So ang gulo ng gulo. So tuwing umaga, ito yung ginagawa ko. Naayos ko lagi. So makita natin dito kung magkano yung sales. So naka six thousand plus mahigit ang sales kahapon mga tol. Ayan. So bye bye. Dito tapos at magbubuhay lang ako ng mga machine mga tol. Paalam.